Guys, kain na tayo. May burger tayo, guys. Ayan yung homemade burger namin, guys. Sarap-sarap yun, guys.
Thank you so much.
Thank you.
<laughs>
Guys, welcome to my vlog. Meron na naman kaming gagawin na burger, burger, burger. Homemade burger, guys. Timplahan na namin siya, guys. So guys, meron na siyang asin, paminta. Wala na kami idadagdag. Ihuhurmahin na lang mamaya. So gagawa kami ng homemade burger. Ayan yung aming giniling. So, natimplahan na namin siya, guys. So, mamaya, itutuloy namin siya.
Mm.
Himas-himas-himas muna siya. Hanggang sa magpalasa.
Mm.
Ayan na siya, guys.
Mm.
Ayan ang ating burger. Gagawa na tayo ng homemade burger, guys.
Mali yata. <laughs> Wait lang. Ha? Kailangan ko yan. Tapos susukatin natin para sinusukat sila.
Ayan na, guys, ang burger. Wala kami sukatan. So, yan ang sukatan.
May Zonrox ba dyan, Beb? Ha?
Maraming Zonrox doon.
Hmm? Meron yata dun sa store.
Hindi dito sa baba, wala?
Wala.
Meron ah, nakita ko din oh.
Diyan?
Sa storage.
Sa storage meron. Diyan wala. Diyan na naman siya.
Ano yan?
Gagawa na naman yan.
Nako.
Two floor, and this is the kitchen, and one where we are here.
May bata dito maligalig. And then?
Then the last.
And then? Nangungulit na naman dito yung bata batuta.
Ito na nga lang susukatin.
So we are happy?
Happy together.
Yes! Exactly.
Go ask the If she wants coffee.
Meron na dyan, ilalagyan mo lang ng tubig yan.
Papatanungan natin. You want coffee? Sabi ni Mata.
Huh? Matuto.
Oh, sabi mo pumunta siya dito.
Ako na magtimpla.
Sasapakin ko yung babae niyan.
Nandito na oh. Sabi niya, do you want coffee?
Yung bata na naglalok ng coffee.
Thank you.
Umalis ka kasi eh. Sabi niya.
Dito sa kaibigan niya sa old.
Mas maganda yung may sukat na.
Oo, at least pare-pareho.
Momo! Okay, don't take wala Wala, andiyan na naman yung
Da-da-da-da-da.
Hindi ko pa kailan alaga mo.
Ganyan lang guys, paggawa ng homemade burger. Madali lang naman siya guys. Kasi madali lang sabihin pero ang hirap gawin. Kailangan may sukat-sukat para pare-pareho ang horma.
Oo. Rakan, I need to clean up your lunch box. Your toy day.
Oh, ayan na guys.
Ano to?
Madami na kami nagawa.
Ano to, ABC?
So, pag ang sobra dyan para sa amin.
Sa Baryahan? Hindi, bibigay niya to sa nanay niya dito.
Ano bang laman yan?
Oh, one, aakyat daw siya. Oh, pagdating sa number 2, 2, bibigyan niya naman niya. Paakyatin mo na muna sa tuktok.
Ano ba tawag dyan?
Eh, bumalik sa kanya.
Banana cake.
Asan ka na?
Masarap na.
Oh, tikman mo yung ginawa kong banana cake kung masarap. Sabihin mo pag hindi masarap ha.
Masarap nga.
<laughs> Masarap daw.
Bawal sabihin na hindi masarap.
<laughs> Lahat masarap.
Dapat masarap yan.
Ang ingay ng aming bahay. Daming tao. Daming maliliit. Kakainin ng mga batuta. Ayan, naka-anim na kami na horma-horma.
Pagsaka-sabi ng alaga ko, ganito lang napansin. Bye.
Ayan na guys.
Yan ang mga kit mata.
Konting-konti na lang. Ayan na lang natira. Matapit na kami matapos.
Nanood ka na sa sige na, bye-bye.
Alam mo ang gagawin namin dyan, the next.
Wala nang sukat-sukat guys. Mabilisan na lang.
Pabilisan na lang trabaho. Ito dapat ang hormahan namin.
Nanood ka na muna para ano ka matulog ka na.
Kaso,
Dapat kasi may takip ng ano, yung parang ganun. Pero ang laki naman kasi nun.
parang, oo.
<laughs> Ano yun? Jumbo.
Yung ganyan, tama lang yan.
<laughs>
Kalaki. Kasi pag pinirito pa yan, liliit.
Liliit pa to eh. Gaganyanin ko pa siya dyan.
Oo.
Oh, pwede pa lang ganun.
Ayan.
Oh.
Parang di siya magdikit-dikit. Yan, tama lang sa dalawa yan.
Magbabawas ako dito sa ilalim.
Ganyan lang ang paggawa ng homemade
Doon ka na muna kasi.
burger.
Beef burger. Homemade beef burger.
Homemade hamburger.
Ayun na nga, burger.
Mataas lang yung tadan.
Homemade beef burger o hamburger?
Beef burger.
Hamburger, beef burger.
Hamburger, pwede rin.
Takot ka sa aswang?
Hamburger or beef burger. Natimpla na namin siya guys ng asin, paminta. Saka may seasoning na rin siya.
Bakit may totoo bang aswang?
So ready na siyang ibibilog-bilog. Ganyan lang siya guys. Ganyan lang. Kadali.
Okay na.
Okay na. Ang abangan natin ang susunod na gagawin guys. So dyan na muna kayo.
Susunod na kabanata.
Susunod na kabanata guys. Yan, nakagawa na kami ng marami.
Pambata lang ng ganito.
So guys, yan ang ating burger. I-grill na natin siya.
Ganyan lang. Tapos magtutubig kasi yan.
Ganyan lang siya guys. Brown natin siya ng bahagya. Kusa lang yan siya magmamantika hanggang sa maluto siya. Ang ating burger.
Dinala ba ni Momo yung ano, candy?
Ha? Ayan mo, diba?
Pinaliktad na natin siya.
Oily talaga.
Nathan?
Nag-uwili na siya guys.
Hindi na siya kailangan lagyan ng oil.
Luto. So mayroon kaming partner na french fries with nuggets. Ipapry naman namin yung ano, yung french fries. Tapos meron pang isa.
May ano yan kasi, para hindi siya, para crunchy. Lagyan nyo siya ng konting cornstarch.
Cornstarch yan.
Yung iba nilalagyan nila harina. Pero pwede na rin.
Para siya mag-crunchy. So meron pa ako ipapakita sa inyo guys. Wait lang. Kaya ayan pa, may nugget pa kami kasi yung ibang bisita namin ayaw ng burger.
Yung bisita namin.
So meron kaming nuggets, naka-ready na. Ipiprito na lang guys. Ayan na. Kompleto kami na. Babalik muna tayo sa burger ha. Ayan na guys, dito na ako sa burger. Patuloy ko na ang aking burger. Ayan, malapit na matapos. At malapit na siya maluto.
Tagal pa. <laughs>
<laughs> Malapit na rin yan. Kunting-kunti na lang.
Konti na lang.
Kunting ikot na lang. Guys, ayan na.
Hi guys, pwede na tayo magbenta ng burger.
Pwede na tayo mag-burger.
Tapos, ito, konti pa.
Yan, malapit na maluto.
Ganyan natin para ano.
Nagbabrown na siya guys. Ayan. Grilled burger. Ayan. Naka-ready ng ating bread burger. Ayan na siya guys. Nakatatlong plastic kami. Pero magagamit lang namin dyan ay kaka-anim na piraso lang kasi may sobrang tatlo. Pwede na rin sa amin ding tatlo. <laughs> Ayan. Meron na kaming burger. Nahiwa na yan siya sa dyan guys.
Ah, may ano yung kinuha niya.
May hiwa na siya sa gitna.
Ito yung gamitin mo sa bata. Yung walang ano yan. Yan, napatay na natin dyan na muna siya.
Patay na natin. Paringingan natin siya dyan guys. Ayan. Ating sa sauce sa burger. Ang nilagay ko lang dyan is ketchup with mayonnaise.
Ano mga to? Yung
Inhalo ko lang siya dyan siya guys.
lasa nito, hindi pa rin crunchy. Tatapon ko.
Ayan. Inhalo ko lang yung ketchup tsaka mayonnaise.
Hindi, ginaganon din.
Tsaka ito pa.
Minsan sa mismong patatas na literally.
Cheese. Tsaka meron pa akong lettuce.
Ito, nilaga ko ito para sa lagyan ng
Kung gusto nila ng kamatis, pwede rin siya. Halo lang siya. Ganun lang siya guys.
kailangan magising ako maaga po.
What's it called? Burger. The yummy burger with the
Doon na yung kakain? Sa labas?
Maglalagay na kami siya guys ng sauce.
special sauce. Yeah, I'm Filipino, but now I talk Arabic.
<laughs> Meron na.
Look, almost.
Mashallah.
Ganun daw gagawin niya.
I mean,
I mean what?
Over.
Spread properly.
Oh my God.
Yung batuta ba nangialam?
You need to fold the ano, the bread.
Ang sauce, ano nang isusunod?
burger. Burger the whole thing.
Ay, itlog mong burger.
Now the lettuce?
Ayan na.
Yeah. Pumupulot <laughs> sa sahig.
Oh, next, cheese.
Mm. Put the cheese. Take it up. And then put it on the top.
Yan. Patong ang cheese.
And put the lettuce.
Then, put the lettuce.
Where?
Just up.
On the top of the cheese. Aywa. Kalas.
Oh, enough.
Yeah.
Put the bread on the top.
Yan, nakagawa na kami ng burger.
Mm.
Burger yummy.
Nangialam pa.
Mm.
Burger yummy daw yung batang.
And then it looks like this, but we're gonna make more if you want to close it.
Mm.
Oh, 'di ba? Vlogger na rin siya. Oha, oha, oha.
Yeah, guys. So, subscribe and follow and what? Like and share. <laughs>
<laughs> Siya ulit. Ayan na siya ang nagawa niya siya, guys.
Spread, spread, spread. Don't put much.
Gagawa daw siya ulit. Oh, ayan.
Yan.
Nagkalat na naman siya. Ayan.
Here, how Rakhan make a burger.
Yung batuta namin, gusto niya siya maglagay ng sauce.
Mm.
So, ayan siya.
Because she is so,
I'm not taking the whole thing.
Nakagawa na kami ng dalawa.
put the cheese.
Ayan.
Wait lang.
Oh, ayan na.
Tapos, oh,
Wait lang, guys.
Ay, wait lang guys daw.
put on the top.
Ayan, maglalagay na naman siya.
Wow, put, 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 put.
Put-put litos.
But what is the...
Put, put lettuce. Aywa.
Ayan.
Here.
2 pieces.
Aywa. Kida.
Ayan.
Nice. And then put this.
And then?
Then, the burger in top.
Put this.
Yeah, man, look, the special sauce.
Yeah.
Make it with that
Oh, di ba? Specials. Oh, that.
Yalla.
ketchup and the mayonnaise.
It's a secret. Yalla, put it.
Oh.
Secret ingredients.
Don't tell them what is your sauce, okay?
<laughs> Ayan.
Because that is our secret.
Ayun, nakagawa na siya.
Okay, next.
Nakabuo na kami dalawa, guys.
And then fry.
Ayan na, nakagawa na kami ng 5. So, pang-anim ito. Ayun.
Dapat meron kang ano eh, limonada.
Hindi pa natapos ang aming
Yummy
Oo,
batuta.
sauce, yummy sauce.
homemade.
Ay, wala akong ano.
Nangialam aming batuta.
Okay lang, orange na.
Like that.
Oh, yan la.
Masyado. Wait, wait.
Iniba niya na eh.
What are you doing to yourself now?
<laughs> Oh, like that. Nadurog ng ang cheese.
Yalla.
Oh.
Put there.
Gagawa mo.
Oh, put properly.
Wala akong mga kausap eh.
So guys, ayan na. Nakagawa na kami ng homemade burger.
Yeah, I look at my hand. I was making all of this. I was making fries there.
Oh, siya daw ang nagawa niyan. Hindi ko lang, ayaw ko lang siya ipakita kasi <laughs> batutang to. <laughs> Siya daw ang gumawa niyan lahat. Ayan, nakabuo na siya ng 6 na burger, guys. So, mayroon pang partner na french fries. Saka may partner pa na nuggets para do sa ibang batuta. Ayan ang dinner ng mga batuta. Ayan. Nagawa na kami ng homemade burger, guys. Ayan na.
Yeah, homemade burger.
Diba may second emotion?
Burger.
Homemade burger, guys.
I am from
India.
India.
Say bye-bye to everybody.
Thank you guys for watching.
Yeah, thank you.
Thank you.
<laughs>
And
We made it in English.
what else?
See you guys next video.
Next.
Video, yeah, video.
<laughs>
<laughs> Ang pugi pa.
Come on, bro.
Yeah.
Oh. Bye. Say bye-bye, Rakat.
Oh, madam, sir, thank you for watching our video. <laughs>
Yeah.
Nag-leaking na siya ng ano.
Ladies and gentlemen.
<laughs> Sige na, bye.
Please subscribe.
Thank you for watching, guys.
Please don't forget to subscribe, like, and share. <laughs> And follow us too.
Oh.
Yeah, follow us.
<laughs> Yalla, bye.
Yeah.
Thank you, guys.
Follow me. Follow it kita ko.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Paalam.
Bye. Paalam na.
Sabi mo, Rakan, paalam.
Oh. Ayun.
My face look like a hand.
Sabi mo muna paalam. Tumulo na laway mo ay.
Paalam. Paalam na. Bye. Si bye-bye. Paalam na.
Say paalam.
Bye-bye.
Si paalam na.
Kita kits.
Louder. Paal.
Paalam!
Kita kits.
Kita kits.
Sa McDo.
Kita
<laughs>
Sa McDo na may burger. O, sige na, bye-bye na. Guys, thank you guys.
Kita kits sa McDo.
Don't forget to subscribe to my channel.
Kain sa Jollibee.
Thank you so much for watching to my channel, guys. Bye.